Wow!
Sana all.
Gago ba? Wala na! It's a prank!
Sana all.
Hello guys, what's up? Boy Ginto Vlog. Welcome sa aking YouTube channel. At so guys, at update ko lang ang aking YouTube channel at matagal na akong di naka-upload, no,
Paano masabi?
sa aking video. At upload muna tayo ngayon. Medyo matagal-tagal ako na hindi naka-upload. So guys, dito ako sa ano, sa warehouse. Aking duty yan. Duty muna ako at ano, sa magjo-duty muna. So guys, at ito yung ano, yung warehouse. Ipapakita ko sa inyo guys yung warehouse, no? Kung gaano kalaki ang warehouse na nito. At to guys, titingnan nyo guys kung malaki yung warehouse. Tingnan mo, iharap sa aking video. Ayan, so guys, iharap ko na yung aking video sa itong daan na to guys, no. Ito naman siya. Ito naman siya, no, mga packing area. Mga packing area guys, ito, dyan sila magpa-packing ng mga karton para sa mga customer guys. So guys, no, ang dami nila dyan, no, nagpa-packing dyan. Wala lang tao kasi ngayon at nag-out na sila. Medyo alas dose na sila kasi nag-out na sila. So guys, dito yung warehouse, no, ang daming karton dito. At dito ako naglalakad, nag-chips ng scanner, nang i-scan ako, yung ini-scan ko, yun ang ina-scan ko dito guys. At ang, ang ano ako, dito ako sa level five. Level five ako guys, at naglakad-lakad ako dito at nag-iikot-ikot ako para yung chips na sinusundot ko, yung ano yon, yung roving, tinatawag na uh, protect lives and property. Ayun dito guys, no. So guys, uh, daming karton dito sa level five, no. Ito yung Mister D I Y. Mister D I Y guys, at warehouse ng Mister D I Y, no. Ang daming alikabok dito. Tingnan mo alikabok, oh. Grabe yung alikabok dito guys. At so tayo guys sa kabila.
Sa kabilang ano, rackings, no. Iikot tayo guys. Ito yung mga karton dito, ang dami guys, oh, ang dami nila, no. Maraming ano to, halaga, malaking halaga to guys, at one, uh, mga yan, bilyones yung halaga niyan guys, no. So guys, andito tayo dito, oh, tingnan natin, oh. Naglalakad ako papunta doon sa kabila guys, no. Papunta tayo sa kabila para ano, oh, tingnan mo dito, uh, talagang oh, ano, uh, puro karton makikita mo dito guys, no. Wala talagang chicks. <laughs> Wala talagang chicks makikita mo dyan. Talaga karton lang makikita mo dyan, no. So guys, tingnan mo dito sa may ano, level five ako. Dyan sila, yung mga ano siya na mga packing or mga kuan, packing or ano, uh, marami pang iba sila dyan guys, no. Yun sila ay ng mga packing. So guys, dito tayo naman at uh, videohan natin yung mga karton. Karton lang bibidyohan natin, pero ang daming karton to guys, no, galing sa China. China galing yung mga karton na yan, no. So guys, dito tayo, paikot-ikot tayo, mamaya pababa na naman tayo, no. Pagbaba natin dyan, dito sa kabila, kabilang chips naman yon. At magulo yung video ko, no. Pasensyahan mo na magulo yung video ko at talagang magulo rin ang karton. <laughs> So guys, no, at samahan mo ako hanggang dito. Pupunta, bibidyohan ko rin dito guys. So tingnan mo dito guys, oh. Level five ako dyan guys. Pag tumalon ako dyan guys, ah, sigurado patay ako dyan. Patay ako dyan pag tatalon ako dyan. Kaya dito lang ako nag, ano, naghahawak, no, maki, ano tayo dyan. Pag tumalon ka dyan, level five, ah, talagang pilay ka dyan. Di ka mamatay dyan, pilay ka. Sigurado, bag, pag nabagsak ang ulo mo dyan, patay ka talaga, no. So guys, at ano, at hindi dapat ang gagawin yan pag tumalon ka dyan, delikado, no. At baka ikaw ay masisira ang buhay mo. So guys, hanggang dito, no, grabe, no. O, yun ang warehouse ng ano, uh, Mister D I Y guys. Mister D I Y. At level five tayo nagbibideo hanggang dito sa may fifth floor, no. So guys, at uh, malapit na matapos ang aking video at ipapakita ko rin sa inyo yung mga kasamahan ko sa katrabaho, no. Kasamahan ko sa trabaho, ito na.